Mabuenas na araw, mga kaabante! Happy Friday! Ako muli, si Master Hanz Cua, at ito ang ilan sa Abant Tips at Paalala para sa Life na kay Bongga, November 3. Thank God it's Friday! Para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, hindi maganda ang araw na to dahil mawawala ng kita ang negosyo. May mga sekreto naman mabubunyag at malalaman mo. Green at 1. Sa Ox naman na, ikaw ang pinakamaswerte ngayon. May good luck pagdating sa negosyong tatahakin o examination tatahakin. Blue at 18. Tiger naman tayo. Ang pagiging maramdamin o moody ay magdudulot ng emotional stress sa'yo. Kaya naman, huwag intindihin ang bagay na alam mong wala kang papala dyan. White at 9. Rabbit, mahalin ang sarili bago magmahal ng iba. Dahil love life star, makakaranasan ng hindi pagkakaunawaan at madalas na mag-away. Silver at 11. Dragon naman tayo, hindi maganda ang araw na to na mag-resign ng trabaho. Magpa-feng shui kay Master Hanz. Luck star ay maaaring maranasan, palakasin ang resistensya, lumayo sa kalusugan problem o illness star. Gray at 7. Snake naman tayo, iwasan ang mga aahas sa karelasyon nyo. Third party star kasi ay activated. Brown at 5. Ito naman sa Year of the Horse, may unhealthy star sa chart, iwasan ang unhealthy food. Yellow at 19. Goat naman tayo, conflict day-to-day sa kalusugan, huwag mong hayaan lumala pa ang issue sa kalusugan. Gumawa ng paraan upang gumaling at huwag matigas ang ulo. Red at 4. Sa monkey naman, likas na masayahin at mapagbigay ka. Ngunit tandaan na na huwag ibigay ang lahat dahil darating ang araw na hindi ka nila matutulungan. Blue at 2. Rooster naman tayo, may negative energy o star sa buhay. Huwag hayaan magpasa sa'yo ang negative energy na to. Gold at 16. Sa Year of the Dog naman tayo, magaling kang magbitiw ng salita. Ngunit siguraduhin gagawin ang mga sinabi mo. Iwasan ang stress mula sa work, lalo minsan ay magliwaliw din ikaw. Magliwaliw at mag-enjoy. Aqua at 7. At sa Year of the Pig naman, may bagong negosyo ang posibleng simulan. May money luck star ngayong araw. Piliin pa rin ha na maging masaya kahit maraming problemang nararanasan. Purple at 14. Muli po, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa inyong palad nakasalalay ang tunay na tagumpay. Ako muli, si The Master Hanz Cua para sa #HANZuerte sa Abante!